Hello eighteens, talagang nakaka-inspired at nakaka-proud ang S B nineteen dahil noon pa man, hindi pa sila sikat, simple lang sila, ay pupunta lamang sila para mamili sa mga Divisoria at Baclaran para sa kanilang uh, O O T D sa kanilang concert sa Pilipinas. Ito nga ngayon ay big time na sila, big client sila sa isang mga sikat na fashion designer sa Pilipinas, ang magagaling na fashion designer ng Pilipinas na si Neric Beltran at, uh, Francis Libiran.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.